May nagtanong sa akin, "Good PM po, ako ay taga-subaybay po at nanonood po ako dito sa TikTok. Ako po ay may katanungan lang po. Isa po ako sa nangutang sa online lending kasi gipit rin po ako sa pera. Kaya sinubukan ko rin mangutang. Ngayon po, hindi ko po nabayaran. Ang inutang ko ay 2,000. Tas dapat buo ang bigay nila, eh kinuha pala nila ng processing fee, 700. Kaya ang binigay na lang 1,300. Tas mga ilang weeks naningil na agad sila at hindi ko pa sila nabayaran. Kung ano-ano ang mga tinetext nila sa akin, sabi ipapabarangay daw nila ako at pupunta daw sila dito sa bahay. May kukunin daw silang mga gamit ko para mabayaran ko daw yung utang na nagkakahalagang 2,000. Ano po ang dapat kong gawin?" Okay po, no? Ito po yung ano, no, mga tips, no, para hindi na kayo ma-stress sa mga maniningil daw ng OLA. Una, wag po kayong maniniwala na may pupuntang taga-barangay or sheriff para mag-garnish or kumuha ng gamit katumbas ng halaga ng utang. Ano? Dahil maaari lamang pong mag-garnish ng asset ang sheriff, no, kung may desisyon ng korte na natalo ka sa paghabla. At saka dapat may writ of execution yan mula sa clerk of court na kinuha ng nanalong panig. Pangalawa po is huwag kayong maniniwala na magkakaroon kayo ng negative record sa NBI or PNP pag hindi ka nakabayad sa utang, no? Kasi magkakaroon lamang po kayo ng bad record, no, sa NBI or sa PNP kung napatunayan po sa hukuman na ang utang ninyo ay hinaluan nyo po ng panluloko, panlilinlang, or nagpatalbog ho kayo ng cheque. No? Ang magiging kaso nyo po ron is estafa, which is merong criminal liability. Ano po? Tapos po, yung pangatlo, huwag kayong maniniwala, no, sa mga SMS or email ng mga OLA na pinapapunta or pinapatawag kayo sa barangay. Dahil ang tamang proseso po is dapat pinadadalan kayo ng summon to answer complaint para sa barangay conciliation, no? Hindi ho tama na tatawagan lamang kayo, no, para sabihin na nagpabarangay sila. Mali ho yun, no?
Pang-apat po is wag ho kayo maniniwala sa mga tawag na galing daw sa MTC, RTC, o sa Supreme Court na may hearing kayo kasi nagsampa ng kaso ang OLA. Dahil ang tamang proseso po, eh dapat makaka-receive kayo ng summon or notice of hearing. Ano po? Hindi ho tama 'yun, yung may tatawag lang sa inyo na nagpapanggap na taga RTC, MTC o Supreme Court. Mali ho yun. Panglima po, huwag din po kayong maniniwala na magpapadala raw sila ng pulis, no, para ipakulong kayo dahil hindi nyo nabayaran ang inyong utang. Lagi nyo pong pakakatandaan, no, na nakasaad po sa ating 1987 Constitution of the Philippines, no, under Article 3, Section 20, na no person shall be imprisoned for debt or non-payment of poll tax. Not unless po na napatunayan sa hukuman na yung utang po eh may halong panloloko, panlilinlang, or nagpatalbog po ng tseke, no? Ang kaso ho doon is, kagaya ho nung sinabi ko kanina, is estafa. Tapos po, yung pang-anim, ipunin po lahat ang ebidensya na nakatanggap kayo or ang inyong mga contacts ng harassment tulad ng mga SMS, email, or pag-post ng malisyosong mensahe na nakakasira sa inyong pagkatao sa social media, no? Upang paghahanda sa pagpa-file ng complaint sa SEC, NPC, PNP Anti-Cybercrime Group at NBI Cybercrime Division, no? At magsampa rin kayo ng kaso sa korte, no, tulad ng cyber libel, defamation at slander. Ano po? Tapos po yung pampito, ipunin po yung mga pambayad at bayaran ng buo yung utang, no? Balikan po ninyong muli yung inyong kontrata at hanapin niyo po yung amount finance, no? Ito po yung halaga ng na-approve sa inyo at yung interest, no, magkasama. So ang tawag po doon is amount finance, no? Tapos huwag niyo nang isama yung mga penalties, no? Halimbawa ho, ang na-approve sa inyo is let's say 5,000, no? Tapos po, let's say for the sake of argument, ang interest nyo is 1,000 pesos, no? So yun po yung bayaran nyo, yung 6,000 pesos, no? Tapos itabi nyo po yung proof of payment ninyo para may pruweba po kayong maipapakita kung sakali man sila ay maghahabla. Ano po? Tapos po, ang pinaka-importante po sa lahat is kumonsulta po kayo sa abogado. Ano po? Idulog niyo po sa kanila kung ano po yung naranasan niyo pangharas, no, sa mga kolektor daw ng OLA, no? Para po, kasi po ang mga abogado lang po ang makakatulong sa inyo, no, sa usaping legal, no? At kung wala ho kayong pangbayad pa sa mga pribadong abogado, eh dumulog ho kayo sa PAO. Sila ay makakatulong po sa inyo.
I hope po nasagot ko po yung inyong katanungan, ano po, at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, no, sa aking mga videos, no. At I hope tuloy-tuloy po ito, no. Hanggang sa muli po. Yun lang.